Good morning, everyone! Kumusta po sa lahat? Gusto ko pong magbigay ng isang ah, reaksyon sa napanood po nating eleventh Quadcom hearing kahapon po. Napakahaba. Actually, I had a sleepless night because of uh, this Quadcom hearing. Hindi po tayo nakatulog. Nakaka-addict po ang Quadcom sa panunood. Ang dami po tayong narinig. Action, hindi po boring. Well, at some point, meron po yung medyo nagiging boring. Depende po yan sa interpellator. Pero meron po yung mga magagaling magtanong. At ah, yun nga, nakikita mo dito, lumalabas yung mood ng ah, dating Pangulo. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko po kayong batiin ng isang magandang araw at magandang hapon, gabi, wherever you may be. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning po sa inyong lahat. Shout out po sa aking mga taga-subaybay. Marami pong salamat sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Ito po yung aking mga observations. Isinulat ko lang randomly kung ano po yung mga naaalala ko. Ah, siguro po marami po akong ah, hindi maalala dahil napakahaba. Marami pong mga issues ang tinalakay. Lumabas ang attitude talaga dito ng ating ah, former president na hindi ka hindi ka panipaniwala na ito'y naging pangulo dahil nga po sa kanyang asal. Napansin po natin dyan that uh, the House of Representatives handled the hearing better than the Senate. Yan. Dahil meron po silang rules, although it, it wasn't perfect, pero meron po silang rules na sinusunod at uh, kaya po nilang pagsabihan ang former president na tumigil sa pagmumura. Kaya po nilang pagsabihan siya na wag ah, sasabat na lang kung hindi siya binigyan ng permiso to speak. Well, ito pong mga bagay na to, napakahalaga at kailangan talaga para po sa order. Dahil sa Senado, hindi po natin yan nakita. Talagang ang mga senador, ang ah, chairman was very tolerant. Hinayaan po niya and uh, kaya po dito, ay hindi po maganda ang tingin ko sa Senado. Naging very tolerant at uh, so lenient. Hinayaan po nila na magmura ng magmura ang dating Pangulo. Good job kay uh, Congressman Ace Barbers. Ganun na rin po yung mga members ng committee. Ang Pangulo, he talked about pagdidisiplina sa mga kapulisan. Kapulisan niya po, lalo na sa Davao, when he was still mayor. Pero, napakasimpleng mga rules sa House, hindi po niya masunod. Wala siyang disiplina.
Kaya ilang beses pinatigil ni Ace Barbers, Congressman Barbers, sinuspend ang hearing dahil po sa kanyang ah, pagmumura. Dahil kung alam na po nilang umiinit ito, ay talagang ini-stop na nila. Next, nakakalito yung kanyang pong pag-angkin sa, kan- sa accountability. Kung ang pinag-uusapan ay yung ah, accountability ng buong kapulisan, sabi niya, "Okay, I take responsibility. Fully, legally, morally, et cetera, et cetera" Dahil, dahil siya nga daw po ang ah, may order. Pero pagdating naman, pag tinanong po siya sa mga individual cases, sa mga napatay ng pulis, kaso ni Kian de los Santos, at yung iba pa, well, sabi niya, guilt is personal. Kaya malabo po itong tao na itong kausap. Hindi po maliwanag. He was talking so vaguely. Kaya mahirap basahin ang ah, nilalaman ng tuktok ni former President Digong. Napansin din po natin na Vice President Sara came to the rescue of her father. Mabuti na lang po, hindi po yan nagsalita. Baka takot din siguro na baka masabon na mga congressman dahil nagpakita siya. Pero sa kanyang mga, mga budget deliberations, sa pagdi-decide sa kanyang budget at pagtatanong sa mga fishy confidential funds, hindi po yan nag-a-attend. Hindi po yan sumisipot. Kaya takot din po siguro makialam dahil baka masabon po yan, ang V P Sara na yan. So pumunta siya. Siguro, ah, may ah, nakapagsabi sa kanya na medyo nagkakainitan. Kaya pumunta po ang Vice President sa hearing. At kung napapansin niyo po, marami po ang mga nakapasok na D D S dito. Nandyan yung ah, Cardema, former, ano po yata yan eh, party list represent, ano yan, representative or first nominee, I can't remember. Pero ito po yung, I remember, tinanggal na dating tao ni Digong. Siya po yung nag-iinit. Pinag-iinitan si Sir Neri Colmenares, tong si Cardema. Asawa niyo po yung, ah, asawa niya yung congresswoman na nag, ah, nagbigay po ng manifestation na tumuligsa sa Quadcom, although kaparte po siya ng ah, House of Representatives, kinagalitan ng maraming mga kongresista yung sabihin niyang may pagmamahal sila sa bayan. Kaya pinagsabihan siya na wag mong sabihan yan. Don't monopolize the love of country. Dahil ang dating po ng mga D D S na to, Ay kala mo sila po ang may pagmamahal sa bayan, pero ang totoo po, peking pagmamahal sa bayan. Dahil ang mga D D S na to, lalong-lalo na pinangungunahan ng kanilang reyna, ng ang Vice President, sila po ay mga traidor sa bayan sapagkat ang China po ang kanilang sinusuportahan. Tiklop po sila kay Xi Jinping. Yan po ang kanilang uh, iniidolo, ang kanilang uh, pinagluluhuran. They bow down on Xi Jinping sa China, yung mga Duterte at mga D D S. Kaya wag nga kayong magsabi or magsalita ng pagmamahal sa bayan kung kayo ay mga traidor. Next. Yan, napansin po natin na ang dami pong mga D D S ang nakalusot. Nakapasok. Ano, naboljak nga po sila ni Ace Barbers. I'm not really sure kung uh, may pumalakpak po ba. So, ginawa na naman po nila noon yan, pero mabuti naman at, uh, at uh, binoljak ni Ace Barbers. Ang opening ni uh, Congressman Abante, binanatan niya. Binanatan niya dito si Digong. Naku, nakakahiya. Sampal sa mukha ni dating Pangulong Digong ito. Minention ni Abante na napakarami sa aming kongregasyon ang bumoto sa iyo, Mister President. Hindi ka man lang bumalik para magpasalamat. Ganyan po yung mga klaseng tao na pag nakuha na po nila ang kanilang gusto, ay wala na, tae ka na. Wala man lang uh, pakonsuelo, kahit man lang sana nagbigay ng mensahe ng pasasalamat sa grupo ni Abante, pero hindi daw po siya bumalik, wala po siyang pasasalamat. Yan ang sabi ni Congressman Abante. At binanatan nga po talaga ni uh, Benny Abante sa kanyang opening statement. Nagustuhan ko po to, yung pagbanat ni Benny Abante. At halatang halata, mga kababayan, na itong si Rodrigo Duterte ay medyo takot kay Benny Abante. Medyo takot po siya, hindi po siya makapagyabang kay Benny Abante <laughs> dahil ano po, talagang mataas magsalita, mabigat magsalita, at lumalaban. Uh, good job din po dito si uh, Congressman Benny Abante. Isa pang observation, ang mga Mindanao congressmen po, napansin po natin, most of them are very lenient. They were very lenient and soft sa dating Pangulo. Hindi po natin alam kung meron po silang debt of gratitude or utang na loob. Kaya yung kanilang pagtatanong ay medyo lelembot-lembot. Yan po ang ating observation. Dati-rati po, itong si Congressman Adiong medyo mabigat din magtatatanong sa mga resource persons, pero kay dating Pangulong Digong, medyo pasimple, very soft po siya. Yan po ang isa sa ating mga observations. Now, ito po ang malaking issue. The next one is uh, the biggest thing na nakita po natin sa hearing nung si Digong ay nag-apoy sa galit. Talagang lumagablab. Nagalit po siya kay Senator Trillanes. Yan. Napapansin po natin na every time na magsasalita itong si Senator Trillanes at ganoon din po si Senator Leila de Lima, kahit po hindi pinagsasalita itong si Digong ay sumasabad po. Kahit na walang permiso na magsalita, sumasabad na lang at galit na galit. Kitang-kita po natin dyan. Mga kababayan, isa lang po ang ibig sabihin nito. Lalo na po nung binanggit ni Senator Trillanes ang when he called drug lord Pulong Duterte. <laughs> Diyan po nagalit si Digong. Tinawag ni Trillanes na drug lord. Mga kababayan, bakit po niya tatawaging drug lord? Ayon po sa former senator na umanib na raw po sa triad si Pulong, kasama sila Sammy Uy, uh, Michael Yang, Peter Lim, Charlie Tan. So yan, galit na galit po dyan si President Digong. At nakakatawa na nakakaasar na muntik pa niya pong ibato ang microphone kay uh, former Senator Trillanes. Mga kababayan, it's an attitude very unbecoming for a former president. Mga kababayan, yung siguro yung mga D D S, mga taong uh, makitid ang utak at pag-iisip, pinapalakpakan nila ito. Hindi po nila alam na ito po ay isang napakasamang asal at ugali, walang respeto. Kahit na pangulo ka, kahit na hari ka, wala kang karapatang magsalita. Sabihin ba namang sasampalin sa publiko? Mga kababayan, very unbecoming sa isang uh, naging pangulo ng Pilipinas. A former head of the republic. Pero ganyan po magsalita. Hindi po nagbago. Basura pa rin. Imburnal ang kanyang bunga. Napakayabang po. Isa pa, kinagalitan din niya po nung nilabas ni uh, former Senator Trillanes ang kanyang mga ebidensya na kanyang nakalap. Lumabas po ang mga pera na nai-deposit sa mga accounts ng mga Duterte. Wow, sana all. Lahat po sila. Digong, Pulong, Sara, and Baste. May mga pera sila.
Every six months, milyon po dito ang pinag-uusapan. Every six months na may uh, natatanggap po silang pera sa mga drug lords, mga kababayan. Ito po ay isang panluloko sa taong bayan. Ito po ay uh, pambubudol sa mga Pilipino. Sasabihin mo ba namang galit ka sa droga, pero tumatanggap ka ng maruming pera, katas ng droga? Anong ibig sabihin nito? Ito po ay kalukuhan. Ito po ay uh, panluloko sa ating mga mamamayan. Ang ating mga kapwa Pilipino ay uh, nananaginip at umaasa na masugpo ang problema sa droga. Pero ito pong presidente, dating presidenteng nagsabing galit siya sa droga, hinahayaan naman niya, prinoprotektahan niya itong mga drug lords na to. Itong mga taong may koneksyon, mga hari sa pinagbabawal na gamot. Kaya mga kaibigan, kung hindi ka pa po magising dito sa mga ginawa ng mga Duterte, hindi lang pala ang tatay, nakinabang ang buong pamilya. Kung hindi ka pa magbago at and you are still supporting this family, abay, dapat ka na magpa-check up. Digong's ire got poked by Congressman Manuel Brosas, France Castro, at of course, si former Senator Trillanes. Ito po yung mga tao na talagang nagpa-high blood kay former President Digong. Si Congresswoman Brosas, Manuel, France Castro, kasama na dyan si Sentry, na high blood po siya. So ano po, kitang-kita po na galit po siya sa mga taong tumutiligsa, nagki-criticize sa kanyang gobyerno. Ngayon at noon, galit po siya. Kaya ang kanya pong leadership, mga kababayan, para po sa akin, his leadership was not a good one. Hindi po maganda ang kanyang pamumuno. Itinanim niya po sa atin ng takot. Sinampilan niya si uh, Leila de Lima na ipakulong para ang taong bayan po ay maging tameme at wag nang magsalita, wag nang kumontra sa kanyang mga pinaggagawa. Gaya po sa ano, sa Gera kontra sa droga na yan. Ginamit niya ang P N P, ang kapulisan, para mamaslang, para manakot, at isinali na rin niya ang kanyang mga kalaban sa politika. Mga mayors pinagpapapatay. Ganun na rin si former Senator De Lima na wala namang katotohanan, mga gawa-gawang ebidensya, at ginamit pa nga ang mga preso. Mga kababayan, ito po ang masasabi natin dito. Puro kayabangan itong si former President Digong. Sana mapanagot po ito sa I C C. At hindi po natin alam kung talaga nga pong totoo yung kanyang pinagsasabi. Magaling pong magsalita. Pero yung sinabi niya kahapon, maaaring babaguhin na niya ngayon. Or sabihin niyang wala akong sinabing ganyan. Ganyan po ang style ng uh, leader na to. Kaya I don't trust yung kanyang mga pronouncements, yung mga pinagsasabi na willing daw po siyang pumunta sa The Hague. Ang napansin po natin, wala na po yung kanyang resistance na dating sinasabing sisipain ko sila, babarilin ko sila. Pag pumunta sila ng Davao, yun daw pong I C C or yung Interpol, yung po magsiserve uh, ng uh, warrant. Yan po ang kanya pinagsasabi. Pero ngayon, lately, ang naririnig na po natin sa kanya ay uh, uh, willing na po siyang pumunta. Hindi po natin alam yan kung totoo nga. Mga kababayan, abangan po natin ang susunod na kabanata. Titignan po natin ang tigas ni Digong Duterte. He was trying to downplay ito pong I C C. Pero tingnan po natin. Titignan po natin kung hanggang kailan yung kanyang kayabangan. Mga kababayan, this is all for now. Thank you so much for supporting my uh, small channel. Have a good day. Take care, everyone.